Ayun na nga, Mars. Ang kakausapin ko talaga dapat doon si Aida. Kaso pagdating ko, inabutan ko, nag-uusap sila ni Giselle. Tapos parang importanteng-importante, pinag-uusapan.
Tungkol sa negosyo?
Hindi! Sekreto daw. Basta parang binibilinan ni Giselle si Aida na ilihim daw yung sekretong alam niya.
Anong sikreto?
Mamalay ko, no? Yun nga lang naabutan ko eh. Tapos pagkakita nila sa akin, parang gulat na gulat sila.
Lo? Alam mo, Mars, tingin ko yung mga mayaman, ganyan talaga eh. Yung komplikado yung mga buhay. Kaya, sa isang banda, hindi ko yan masisisi si Darlene na gusto nang umalis sa kanila.
Ako si Darlene. Sana naman di siya nagtampo sa akin. Eh, naalala ko lang naman sila ni Jerome.
Ako?
Pag-aaralan ko muna.
Napapansin mo? Si Giselle at si Aida. Noon pa, hanggang ngayon, lalong palapit ng palapit sa isa't isa. Bakit?
Hindi ko alam eh, pero alam mo ma, nung isang araw narinig ko si Aida. Sinabi niya kay Giselle na may utang na loob daw siya sa kanya.
Ano daw yun?
Ang sabi sa akin ni Giselle, si Aida daw ang nagtuturo sa kanya na mapalapit sa atin bago pa kami kinasal. Kaya nga daw, na-impress tayo sa mga kinikilos ni Giselle dahil sa tulong ni Aida.
Para yun lang? Parang ang babaw naman na dahilan yun. I feel there is something more than that.
Alam mo kung tutuusin, ma, mas nakinabang pa nga yung Aida na yan simula nang pumasok si Giselle sa buhay natin. Laging humihingi ng pabor kay Giselle para lang makatulong sa pamilya niya.
Masama ang kutob ko sa dalawang yan, may inililihim yan. At yun ang dapat kong malaman. Kumilos-kilos ka rin, sige.
Eh no, ma.
Pinatawag kita dahil meron akong importanteng paiimbestigahan sa'yo. Si Giselle at si Aida. Gusto kong malaman kung anong inililihim nila sa akin.
Medyo mahirap yung malaman. Gusto niyo malaman, ma'am. May idea ho kayo tungkol sa kung ano man yung sikreto ng dalawa.
Tanga ka ba? Eh di kung may idea ako, ako na nag-imbestiga. Hindi na kita hinire. Gawin mo na lang ang inuutos ko. Manmanan mo yung dalawa. At gusto kong malaman kung ano yon. Ubos na ang pasensya ko kay Giselle. Gusto kong alamin mo ang lahat ng mga itinatago niya sa akin.